Guys, good morning, good morning. Kuya Wilson here again. Buhay Canada, guys. So, guys, today's vlog, pag-usapan natin, no, sa mga gustong mag-apply dito sa Canada or sa kahit saang bansa na uh, mga gusto mag-apply bilang isang housekeeping room attendant, no, sa isang hotel, sa isang retirement homes, or sa isang mga uh, mga accommodation facility, no. Um, pare-pareho lang yung na standard, no, ang ginagamit. Depende lang yan sa standard sa isang hotel or sa facility. So, mayroon kasing sa bed tayo, no? Pag pag-usapan natin today ang bed making. So, ang paggawa ng bed, guys, ay dalawang standard yan. It's either you're using top sheet only or duvet cover. So, ipakita ko sa inyo, sa amin ngayon, mayroon kaming duvet, mayroon din kaming top sheets, no, na ginagamit. So ito ay hindi to isang hotel, is isa tong retirement homes, no. Pero sa hotel, pwede rin kang gumamit ng duvet depende sa standard ng hotel nyo. Duma- gumamit kayo ng duvet cover or top sheet. So ipakita ko sa inyo ngayon ang kaibahan sa dalawa. Pero kahit saan ka pumuntang mundo, kahit ka, saan ka pumuntang bansa, ang standard ng bed making is isa lang. Okay? Pakita ko sa inyo. Okay guys, so ang una mong gawin is yung fitted. Ito yung fitted sheet na may garter sa gilid, no? Ito yung fitted sheets. Tapos ang isunod mo ay yung flat sheet. So ito yung flat sheet. So ito yung flat sheet. Okay. Pagkatapos, isunod mo yung isunod mo yung duvet. So isunod mo yung duvet. And then kung gumamit kayo ng top sheets, isunod niyo yung top sheets. Okay. So, so apat lahat ang gagamitin sa isang bed. Una, fitted sheets, then flat sheets, then duvet, duvet, and the top sheets. So ngayon, kung gumamit ang hotel niyo ng isang duvet cover, so ganito siya. So hindi na lang natin i-insert ang duvet, no, kasi medyo mabigat. <laughs> So ipakita ko sa inyo ang duvet cover. So ito yung duvet cover. So ito yung duvet cover, guys.
So, mayroon siyang mayroon siyang buttons, no, dito. Meron siyang buttons dito or zipper, no, depende sa standard, sa manufacturing, sa supplier. So ito yung duvet. Dito siya i-insert ang duvet cover. Uh, ito yung duvet cover. Dito siya i-insert ang duvet. Okay. So yun ang kaibahan sa top sheets or duvet cover. At yung corner dyan guys, no, depende yan sa, sa standard ng hotel. Pero mostly, ang ginagamit dyan ay envelope style or hospital style. So envelope style means ganun lang siya. Okay guys, so sana may natutunan kayo sa ating housekeeping, good housekeeping tips, no, sa may mga plano dyan, may balak dyan na mag-apply abroad or sa Pilipinas na wala pang karanasan o wala pang experience about bilang isang housekeeping room attendant. Sana ma-review nito at pag-aralan nyo ng mabuti. Malaking tulong to sa inyong pag, paghanap ng trabaho bilang isang room attendant.